Ang mapait na sinapit ng centurion na tumusok sa tagiliran ni Jesus. Sa gitna ng kawalan ng katarungan at karahasan ng sinaunang Roma, isang tahimik ngunit makapangyarihang sandali ang bumago sa puso ng isang mandirigma. Sa bundok Golgota, kung saan ipinako sa krus si Jesus, hindi lamang dugo at luha ang dumanak. May isang pusong pinanday sa digmaan ang biglang napukaw ng katotohanan. Isang centurion, bihasa sa utos at walang inuurungang laban, ang nakasaksi ng isang pangyayaring hindi niya maipaliwanag, isang tagpo na babago sa kanyang paniniwala, pagkatao, at naging gabay ng kanyang bagong landas. Ngunit sino nga ba ang senturyong ito? Paano nagbago ang kanyang pananaw mula sa pagiging isang instrumento ng batas ng Roma tungo sa pagiging isang saksi ng isang mas makapangyarihang kaharian? Halina at samahan ninyo akong tuklasin ang kanyang kwento, ang kwento ng isang sundalo na humarap sa katotohanan at buong puso niyang tinanggap. Sino ang centurion? Ang centurion na tumusok sa tagiliran ni Jesus habang siya ay nakapako sa krus ay nagngangalang Longinus. Ang kanyang pangalan ay unang lumitaw sa Apocryphal Gospel ni Nicodemus at ang sibat na kanyang ginamit ay tinatawag sa Kristyanismo bilang Holy Lance. Ayon sa tradisyon, si Longinus na nagdurusa sa bahagyang pagkabulag ay agad na gumaling nang ang dugo ni Kristo ay tumama sa kanyang mga mata. Ang himalang ito ay nagdulot ng isang mahalagang pagbabago sa kanyang buhay. Sa hukbong Romano, ang pagiging isang centurion ay isang mataas at iginagalang na posisyon, ngunit hindi ito madaling makamit. Kinakailangan ang tapang, husay sa pakikidigma, disiplina at matinding katapatan sa imperyo. Ang isang centurion ay namumuno sa isang unit na binubuo ng humigit kumulang 100 sundalo at may ganap na kapangyarihan sa kanila. Bilang isang opisyal, bahagi siya ng sistemang militar na nagpapanatili ng kaayusan at batas, madalas gamit ang marahas na pamamaraan gaya ng pagpapako sa krus. Upang maging isang centurion, hindi sapat ang pagiging matapang sa laban. Kailangan niyang patunayan ang kanyang kakayahang mag-isip ng stratehiko at pamunuan ng kanyang mga tauhan. Ang isang centurion ay dapat maging huwaran sa kanyang mga sundalo, may kakayahang magpasunod sa kanyang mga utos ng walang pag-aalinlangan.
Sa hukbong Romano, si Longinus ay iginagalang at kinatatakutan at ang kanyang tapang at talino ay lubos na pinahahalagahan ng kanyang mga nakatataas. Sa panahon ng pagpapako ni Jesus, ang mga sundalong Romano na nasa ilalim ng kanyang pamumuno ay may mahalagang papel, tinitiyak nilang ang lahat ay maisasagawa ayon sa utos. Bagaman, sanay na sila sa mga pagkitil at paghawak ng mga hinatulang akusado, ang mga pangyayari noong araw na iyon ay pambihira at lubhang nakakagimbal na nag-iwan ng isang malalim na bakas sa kanilang alaala. Habang si Jesus ay nagdurusa sa krus, hindi lang siya ipinako, kundi pinaghatian din ng mga sundalo ang kanyang damit sa pamamagitan ng palabunutan, isang karaniwang kaugalian noon sa mga pagbitay. Sa aklat ni Juan 19 na kabanata, mula sa ika-23 berso, ang mga kawal nga, nang si Jesus ay kanilang maipako na sa krus, ay kanilang kinuha ang kaniyang mga kasuutan at pinagapat na bahagi, sa bawat kawal ay isang bahagi. At gayon din naman ang tunika. At ang tunika ay walang tahi na hinabing buo mula sa itaas. Nangagsang-usapan nga sila, huwag natin itong punitin, kundi ating pagsapalaranan kung mapapakanino, upang matupad ang kasulatan na nagsasabi, binahagi nila sa kanila ang aking mga kasuutan, at ang aking balabal ay kanilang pinagsapalaran. Sa kabila ng pang-aapi at pangiinsulto, nanatiling kalmado si Jesus sa buong panahon ng kanyang pagdurusa. Pinakita niya ang kanyang di matitinag na pananampalataya at kahinahunan, lalo na sa kanyang paglilitis at pagpapako kung saan siya ay maling pinaratangan, nilibak at inabuso. Hindi siya lumaban at madalas ay pinili niyang manahimik maliban na lamang kung kinakailangan. Ang kanyang katahimikan ay nagbigay lito sa kanyang mga taga-usig na inaasahang magpapakita siya ng emosyonal na tugon. Sa aklat ni Mateo ika-26 na kabanata, mula sa ika-62 berso, tumayo ang pinakapunong pari at sinabi kay Jesus, "Wala ka bang isasagot sa paratang na ito laban sa iyo?" Ngunit hindi umimik si Jesus, kaya't sinabi sa kanya ng pinakapunong pari, "Iniuutos ko sa iyo sa ngalan ng Diyos na buhay, sabihin mo sa amin kung ikaw nga ang Kristo, ang anak ng Diyos." Sumagot si Jesus, "Kayo na ang nagsabi, at sinasabi ko sa inyo, di na magtatagal at makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihang Diyos at dumarating na nasa alapaap." Sa harap ni Pilato, nanatili siyang tahimik sa kabila ng maling mga akusasyon at panawagan ng karamihan na siya ay ipako sa krus. Kahit matapos siyang hagupitin, koronahan ng tinik at kutyain ng mga sundalong Romano, tiniis niya ang lahat ng may dignidad at kababaang loob. Sa gitna ng kanyang paghihirap, ipinamalas niya ang kanyang habag at pagpapatawad.
Sa aklat ni Lucas, ika-23 kabanata, ika-34 na berso. At sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." At sa pagbabahabahagi nila ng kaniyang mga suot ay kanilang pinagsapalaranan. Habang nasasaksihan ng centurion ang lahat ng ito, unti-unting nagbago ang kanyang pananaw. Nasaksihan niya ang hindi pangkaraniwang lindol, ang kadiliman sa kalagitnaan ng araw, at ang pagbukas ng mga libingan ng mga banal na siyang tumulong upang maunawaan niya na si Jesus ay hindi isang karaniwang tao. Isang malalim na damdamin ang bumalot sa kanya, at sa huli, buong puso niyang inamin, tunay ngang ito ang anak ng Diyos. Sa aklat naman ni Mateo, ika-27 kabanata, ika-54 na berso. Ang centurion nga at ang mga kasamahan niya sa pagbabantay kay Jesus, nang makita nila ang lindol at ang mga bagay na nangyari, ay lubhang nangatakot na nangagsasabi, tunay na ito ang anak ng Diyos. Matapos masaksihan ni Longinus ang mga pangyayaring yon, iniwan niya ang kanyang buhay bilang sundalo at lubusang inilaan ang sarili sa pagsunod kay Jesus. Bagaman nagdulot ito ng matinding pag-uusig mula sa mga otoridad ng Roma, nanatili siyang matatag sa kanyang pananampalataya hanggang sa dulo ng kanyang buhay. Ayon sa tradisyong Kristiyano, si Longinus na kilala bilang centurion, na sumaksi sa kamatayan ni Jesus at nagpahayag ng tunay ngang ito ang anak ng Diyos, ay namatay bilang isang martir. Ayon sa alamat, siya ay tinugis, dinakip at pinahirapan dahil sa pagtanggi niyang talikuran ang kanyang pananampalataya. Sa huli, pinugutan siya ng ulo bilang parusa sa kanyang pagiging Kristiyano. Ang kanyang pagiging martir ay naging bahagi ng kanyang santidad at siya ay kinilala bilang isang santo sa simbahang Katoliko at Orthodox. Sa huling sandali ng kanyang buhay, habang bumabagsak ang kanyang katawan sa alabok, isang payapang ngiti ang lumabas sa kanyang labi. Ang mandirigmang minsang bulag ay ngayon ay ganap ng nakakita, hindi lamang ng liwanag ng mundo, kundi ng liwanag ng katotohanan. Hindi siya binura ng kasaysayan bilang isang kamay na may hawak ng sibat, kundi bilang isang puso na nakatagpo ng pananampalataya. At sa kanyang kamatayan, iniwan niya sa atin ang isang mahalagang aral. Ang tunay na pagkakita ay hindi sa mata, kundi sa puso. At ang kaligtasan ay hindi sa lakas, kundi sa paniniwala.